Before pa pala nung caucus ninyo, yung sinabi po ni Senator J V na merong four or five na gustong kumalas sa majority bloc dahil dun sa disappointment dun sa ah, nabanggit po ninyo na ano no, no na, na ah, insertions ng halos lahat ng mga senators. Um, stable po ba o naapektuhan ho yung leadership ni Senate President Sotto, sir?
Ah, hindi ko alam kasi nasa pag nasa isipan 'yon ng aking mga kasamahan eh.
Mm-mm. Uh-huh.
Pero kung ako tatanungin, eh kasi na na-experience ko na yung pagiging Senate President niya for, for the longest time ano, noong nakaraang kongreso.
Opo.
Maayos siyang magpalakad, maayos ang kanyang leadership.
Mm-mm. Mm-mm.
Laging consensus.
Mm-hmm.
Hindi siya nagdidikta, hindi siya nagde-decide mag-isa. So kung ako yung tatanungin, eh patuloy yung suporta ko sa kanya. Ngayon, sa, kung pa, sa pananaw ng aking mga kasamahan, eh nagkukulang din siya sa leadership. Eh laging ganyan naman sa Senate, eh, kung sino yung merong majority, kung sino yung merong thirteen, at least thirteen, eh pwedeng tanggalin yung nakaupo at palitan ng meron kung sino man yung merong labintatlo.
Mm-mm. Mm-hmm.
Hmm.
Um, sir, isang tanong na lang po ako. Um, meron ho kasing um, nag-uudyok daw po sa militar na magkudita. Um, lalo na nung parang nung September twenty-one. Oo, sabi po ng, ng A F P, meron nag-udyok, mga retired military officers, pero wala namang naudyukan, wala namang ah, bumigay o napahinuhod.
September, oh, yeah, September twenty-one.
Sir, sa inyo, sir, may pangangailangan bang ganito? O anong tingin ninyo dito? May naririnig din ho ba kayong ganong ugong?
Well, tama, yung mga retired, medyo may mga vocal din dyan eh.
Mm-mm.
Siyempre, uh, sa haba ng pinagserbisyo nila sa bayan, ang gusto nila, pag nakakita sila ng mga anomalyang ganito kalalaki, siyempre, hindi mo na mapipigil na hindi sila mag-express ng kanilang sentimiento.
Mm-mm. Mm-hmm.
Pero sa akin, anong dulot, ano magandang idudulot kung halimbawa magkudeta?
Mm-mm.
Ano magandang idudulot kung sakaling magkaroon ng uh, kaguluhan sa bansa natin na hindi na maging uncontrollable? Sino ba magsasuffer?
Mm-mm.
Di ba tayo rin lahat?
Mm-hmm. Tsaka sir, pag kudita, not necessarily si Vice President ang iuupo nila, military ang mamumuno.
Mhm.
Kaya nga, oh, tama.
Uh-uh.
Hindi hindi makakaganda actually. Kasi malapit na naman ang eleksyon eh.
Uh-uh.
Maghintay na lang ng twenty twenty-eight at kung sino yung karapat-dapat, eh di yung mahalal, no?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Opo.
Mm-hmm.
Tama man o hindi, ang mailuklok, eh tanggapin natin kasi yun ang democracy.
Mm-hmm.